So yan mga kadaniel, magandang gabi. Eh, ito pala yung isasalang ko na ano, shafting chrome rod para sa hydraulic cylinder. Eh, titread ko yan magkabilaan. Ayan. Medyo mabigat talaga mga kadaniel. forty millimeters. Mahaba yan. Bale, tatanggalin ko muna yung balot na yan na karton para maisintro ng maayos. At ang ano yan mga kadaniel, kasi hindi pwede masugatan yung chrome niya. Kasi pag nasugatan yan, maglilik yung oil. Kaya kailangan ingatan talaga na hindi masagi o magasgas. Kaya medyo mahirap talaga pag walang kasama, walang katulong. Kaya kaunting ingat na lang pagka ganitong medyo mabibigat ang sasalang para medyo malayo sa aksidente. Yan, hirap na hirap ako tanggalin niya kasi mahaba. Hindi ko kaya yung ano niya, yung bigat. Medyo masikip pa yung karton niya, oh. Bale pala tatlong piraso yan mga kadaniel na ititread ko magkabilaan. Kasi yung sa kabila para sa piston at yung kabila para sa rod end, rod end. Yan, may ano ko dyan, may follow, ano tawag dyan, na steady race o follower race, ganun. Para hindi bumaluktot yung rod kasi mahaba. Papalag yan pagka walang ganyan na steady race. So yan mga kaidol, malapit nang maisintro. Ayan. Bigat lang talaga. Pero pag nakasalang na, medyo okay na kasi pag tumakbo naman yung turnuan, eh, nakabantay na lang tayo dyan. Hindi na tayo medyo mahihirapan. Bali, sisintro ko yan mga kadaniel.
So ayan mga Daniel, maraming salamat sa panonood. Bihira na ako umupload ngayon ng ano, video.